Maraming salamat, mga kapanalig. Narito po ako sa bayan ng Burdeos. Kasama ko po ang minamahal na congressman ng First District ng Quezon, si Congressman Mark Enverga. At ating po, isa lang po ang katanungan na Congressman, kasi po marami ang mga nasasagap natin o nagpapabot din sa atin ng mga balita na marami pa rin ang hindi nakatanggap ng ayuda. Ano po yung inyong masasabi dahil nga hindi naman talaga perfect, ano po yung masasabi ninyo doon sa mga tao na humihiling pa ng ayuda na hindi nakasama sa paglilista?
Yes, well, salamat sa katanungan. Para po mabigyan ng linaw naman po, tayo po ay umaasa po sa listahan din na binibigay po ng ating mga lahat ng lokal na pamahalaan. So sa kasalukuyan, tayo po ay tumutugon ano, dun sa bayan po ng Mauban, Pagbilao, Sampaloc, ito pong Patnanungan at saka po bayan po ng Burdeos. So sa ngayon ay nakikita po natin na dun sa original na listahan na binigay po nila, may isang linggo na nakalilipas, ay nakikita na po natin na meron po nadadagdag. So syempre ito po ay yung ating pong pangunahing tugon pa lamang ano, dun sa mga naapektuhan po natin ng mga kababayan na syempre lahat ng mga nangangailangan ng tulong ay maaari po sila naman lumapit sa MSWD ng kanilang na lugar na kanilang kinalalagyan, ay doon po natin po babasihin yung mga tulong pa na kakailanganin po ng ating mga kababayan. So maraming pang forms ano ng tulong na pwedeng maibigay po ano yung aming pong pwedeng initiate. Bukod po dito sa AICS ay po pwede rin po natin na tulungan pa yung ibang nating mga kababayan basta sila po ay nasa listahan ng MSWDO. Dahil kung sila po ay wala sa listahan na ito ay wala po kaming pwedeng gamitin basihan. So asahan din po ano dito sa bayan po ng Burdeos, ngayon ko lang nalaman na yung food packs na mga tulong ay hindi pa po yata pala nakakarating. So ito nga po napag-usapan namin ni Mayor Freddy Aman ay ito po ay aming pong aaksyonan agad para naman mabigyan ng food packs yung ating bayan ng Burdeos. At dun sa, dikit ko lang sa katanungan po ninyo, ay dun sa mga hindi pa nakakatanggap ng cash assistance, ay po pwede naman po yung food pack muna yung ating first response sa kanila.
Maraming po salamat, Congressman, at napakalaki pong bagay nito dahil nalaman din ng taong bayan at mula din sa inyo kung ano nga yung katugunan ng pagtulong ninyo. At maraming maraming po salamat sa patuloy na napaka-active ninyong pagtulong sa ating district.
Well, thank you very much. Pero gusto ko pasalamatan siyempre yung DSWD ano, na gumabay sa atin at patuloy na gagabay sa atin po mga pangangailangan sa ating distrito. So thank you kay Secretary Rex Gatchalian, kay Pangulong Bongbong Marcos, at siyempre kay Speaker Martin Romualdez na talaga naman na iniintindi tayo dito sa ating pong distrito.
Salamat.
Thank you very much po.
Thank you po.
Ngayon naman po, pakinggan po natin ang pahayag ng ating congressman ng First District ng Quezon tungkol din po doon sa tungkol po sa kanilang binibigay.
Ito po na kami ay umaasa po sa tala na ibinibigay din po ng ating pong MSWD office. At sabi nga po ni Mayor Freddy, huwag naman po sanang magalit yung hindi po nakasama po rito sapagkat meron po kinakailangan na basehan po kami bago po tayo magbigay ng tulong na pinansyal sa ating pong mga naapektuhan. So sa tala po natin ay nasa 2,086. 2,300. 2,300 ang ating po mga kasama po na mabibigyan po ng cash assistance po rito. At muli, lilinawin ko po, meron po yun sa tala po natin, meron po tinatawag totally damaged. Ibig sabihin ay halos ubos na ubos talaga po ang kabahayan. Meron po partially, at yung partially po ay meron pong 75% ang damage, meron pong 50% at meron pong less than 50%. Pwede po ba akong makiusap sa inyo na unawain naman po natin, marami po sa ating mga kababayan ang mas higit ang kinakailangan. Dahil nga po pag sinabing totally, ay ubos na ubos, baka naanod pa yung mga gamit, okay ba mas malaki naman ang ibibigay naman natin sa kanila? Ha? Okay po ba sa atin yon? Oo, at ito naman ay nasa tala. Ang alam ko nasa tala ay nasa 300 kabahayan ang talagang ang kailangan po natin na mas malaki po ang maibibigay. So bibigyan po natin sila ng 4,000 pesos na cash assistance sa pagkakataong ito. Doon naman po sa 75%, 2,500. Doon naman po sa 50%, 2,000. Tama ba ako? Doon sa less than 50% ay 1,500. So ito po ay nakadepende. So siyempre pagbigyan naman po natin yung mas nangangailangan. Pero doon po, alam ko po ay may mga malalayong barangay ang pinanggalingan po. May taga-Calutcot po ba rito? Ayun po. So doon sa malalayong mga barangay ay isasama na po namin sa payout yung inyong pamasahe. Para po yung iuuwi ninyo, na sinabi ko po, kunyari kayo ay 2,000, ay 2,000 ang maiuwi ninyo dahil yung pamasahe ninyo ay sasagutin na rin po namin. Okay? So okay po tayo doon? Alam ko po may ibang barangay pa na may mga pamasahe pa na kinakailangan. So, huwag po mag-alala, kasama po yun. Ang iuwi po ninyo mismo ay yung aming ninanais na ibigay po na cash assistance po sa inyong lahat. So, lubos ang aming po muling pakikiramay. Sana po sa anumang halaga matatanggap po natin ay makatulong naman po dun sa inyong panimula na pag-ahon at pagbangon. At asahan po ninyo yung aming pong patuloy na pakikipag-ugnayan sa ating pong lokal na pamahalaan
Upang po matustusan naman po, baka po may iba naman talagang kinakailangan na kasama po sa programang ito ay pwede pa natin maisama. O kung sakali man ay may kakulangan pang na tulong ang dapat na ibigay, tutulong-tulungan din po namin ng ating lokal na pamahalaan at ni Governor Dr. Helen Tan. So muli, asahan ninyo yung aming pong patuloy na pakikiisa sa inyong pag-ahon bilang isang bayan. Kasama po ninyo ang tanggapan ni Congressman Mark Enverga. At syempre, yan po ay sa tulong ng ating pamahalaan nasyonal na si Secretary Rex Gatchalian. Maraming maraming salamat po. God bless at mag-ingat po tayong lahat.
Yan po ang mensahe ng Congressman ng First District ng Quezon, Mark Enverga.